Okay, Toyota Avanza. Ang gagawin ko dito, ililipat ko yung wire ng hazard light niya. Okay. Ikinabit kasi ito, yung hazard light niya, ito, ay dito sa park light. Yan. Hindi ako nagkabit niya mga boss. Itong turning light na ito, itong hazard light, dalawang brown na to, ay itinap dito sa park light ng fog light. Okay? So, ililipat ko ito sa turning light ng ano nitong sasakyan na ito na Avanza. Pakita ko lang sa inyo kung saan ko ikakabit yon. Dito sa Avanza, dito lang ako kumukuha ng turning light wire. Okay? Dito sa socket na ito, dito sa socket na black na to, ang kukunin nyo lang dyan, itong blue. Ayan, nilagyan ko na ng cut. In-splicean ko na yan. Itong blue at itong violet. Magkapanunod lang yan. Ito kasing may blue din kasi dito eh. Blue, violet, yan. Huwag kayong tatap dyan sa magkasunod na yan. Ang tatapan nyo yung nasa baba nitong black na to. Yan. Itong blue at violet. Okay? Tingnan nyo ha, oh. I-hazard ko yan. Okay, so naka-hazard na yan. Testerin ko yan. Ayan o, tingnan nyo yung tester ko. Okay, kumikislap-kislap siya. Tapos ito, yan. Okay. Yung tester ko nakadirekta sa ground. Tapos yung kabilang dulo ng tester ko, sinundot ko dito sa wire. Okay. Yan. Yan ang turning light wire nitong Avanza na to. Yan. So dito, nag-wiring na ako, naglinya na ako. Mula dito, idinaan ko yan dito sa ilalim. Siyempre, kayo bahala na kayo kung saan nyo idaan. Kung saan kayo mas komportable. Ako kasi dito ko pinadaan yan. Naglusot lang ako ng kawad papunta doon sa kabila. Ayan. So itatap ko na muna yan, itong wire na to. Pati doon sa may ilalim doon, doon sa may brown wire ng alarm. Okay, itatap ko na muna. Okay, naitap ko na itong sa hazard light. Okay, check natin doon sa box, doon sa pinagtapan kong wire. Okay, check natin dito sa pinagtapan ko. Ayan, ayan yung pinagtapan ko mga boss. Blue at violet. Ayan. Okay. So, tetestingin ko naman. Pakita ko sa inyo. Okay, testing. Lock and lock tayo. Ito kasi hindi magla-lock siya. Gawa ng naka-open pa yung pinto eh. Lock. Unlock. Oh, nag-lock pala. Eh, sinara ko nga pala yung doon. Okay, isa pa ulit. Ayan, nag-hazard na siya. Lock.
Unlock. Okay. Doon lang tinatap yung ano niyan, yung hazard light. Doon sa part na yon, tatanggalin nyo yung console box, tsaka yung cover sa ilalim. Ayan, tinanggal ko. Clip lang naman yan, makikita niyo, basic lang magkalas niyan. Tapos syempre, kung magkakabit kayo ng alarm, magpatawid na agad kayo dun sa para sa hazard. Okay? Yun lang. Yun lang yung ano ko sa inyo ngayon tungkol sa hazard light para dito sa Avanza. Okay?